Alisin ang masamang espiritu ng tsokolate. Ibigay mo sa amin yan. Ibigay mo sa amin yan.
Galit na ng bata matutuloy.
Ha? Alisin ang pagkagusto sa tsokolate. Sa amin yan.
Ay, ay. Akin yan eh.
Ito inumin mo.
Ay, amin yan.
<laughs>
Ay, bitawan mo yan. <laughs>
O, Georgina, oh.
Bitawan mo yan. Amin yan. Amin yan. Uy, espiritu ng tsokolate.
Ay, hindi naman yan sa'yo binigay ah, sa akin. <laughs> Mga bata-bata sa akin.
Ay.
Mga bata-bata sa akin. Akin to eh. <laughs>
<laughs> Ito pa isa, masarap. Ito, ito, ito. Ito, malaki, oh.
Sa akin niya inabot.
Wee!
Ay, akin na yan. Mga bata-bata sa akin. Akin na. <laughs>
Ayan, pinagpawisan siya, oh. Tingnan mo, pawis sa likod, oh.
Tampal-tampalin pa ng dahon para wala yun. <laughs>
Teka nga, dagdagan pa natin. Medyo mahina. Mahina yung pangtanggal ko ng espiritu, eh. Ah, espiritu ng sipon. <laughs> Nagulat yung mukha, sabi niya.
Dali, para matanggal.
Ay, umalis ka sa katawan. <laughs> Alisin mo.
Yay.
<laughs> Alisin mo po yung
<laughs> Labuto-buto mo.
Baka nga posporo.
Eh, ito inumin mo.
Manda kayo paglaki ko. <laughs>
Kumanta kayo paglaki ko.
Video mo yung mukha. Alisin mo po ang sipon eh.
Natatandaan ko yung mukha niyo. O, Georgina, Georgina, oh.
Dagdagan mo natin. Nararamdaman ko.
Masyado ba malakas? <laughs> Masyado malakas!
Sama espiritu.
<laughs> Masyado malakas! Masyado makapit ang sipon. <laughs>
Sama yung sipon mo. Alisin natin. Ya, ya, ya. Kumuha posporo na. <laughs> Kinasindihan ng posporo yung ano niya, padya, parang nasa pajama yung espiritu.
Oh my God.
Nasa pula. Yan, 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 yan.
O, Georgina, inumin mo, oh.
Haching! <laughs>
Ay, umiyak pa siya.
Haching! Wala pa ba? Ay, nakakapit pa. Teka, konti pa. Bali sa isang, ano, siyam na araw niyo pong gaganyanin yan para mawala.
Georgina, oh.
Ay, ano pangalan mo? <laughs> Magsabi ka! Bakit mo siya nilalagyan ng sipon? Ay, lumagot kay Nicole. Grabe, oh. Ay! Huwag mo pong ano eh. Umalis ka sa katawan ni Georgie! <laughs>
Ito.
Aray ko.
Dagdagan pa natin. Parang ano, ano ba kasang ano?
Georgina, oh. Ito inumin mo, oh. Hoy.
Yan, nararamdaman ko na. Umalis ka! Ano pangalan mo?
Mamaya sumagot yan.
Mamaya.
Ayun na nga, sumagot na.
Huwag ka sumabit.
Ma mamaya nagsalta na yan.
Sinasabihan ka.
Mamaya nung baka yung boses nga.
Lito kayo, ah. Ba't niyo ako inaaway, ha?
Napaki-M J S tayo dyan.
Ba't niyo ako
Bebe.
Ayan, ayan,
inaaway?
Hindi po ito scripted.
sinasapian, oh.
<laughs> Oh my God.
Ano, sinasapian, oh. Ah. Bakit mo nilagyan ng sipon si Georgina? Ah! Ah!
Galit, galit eh.
Umalis ka sa akin! Umalis ka sa akin! Huwag ka pumunta sa akin!
Natawa siya, natawa, eh.
Ah, San Pablo ka galing! Grabe ka!
<laughs>
Umalis ka sa amin! Huwag ka pumunta sa San Jose! <laughs>
Ay, nako, Georgina.
Ay.